Hello guys! Ayan, unboxing tayo guys. Nag-order ako ng basahan. Kasi ako ay nalilibang guys sa panonood ng mga mamsi sa kusina. At parang gusto ko nang i-career. Palitan ko yung aking kusina. Kasi ang gaganda ng mga kusina nila. Kaya lang, syempre wala akong pangpalit. At ayan, may nakita akong basahan guys. Mura lang ito dahil first time ko nag-order. Kasi dati pag nag-order ako, ang ginagamit ko ay yung sa kanilang mga account sa ano sa Shopee. Ngayon, ginawa na nila ako ng account at first time ko nag-order, siya ay may discount. Dahil may discount, syempre dalawa yung in-order ko. Ano lang naman to guys, basahan. Kasi yung aming mga basahan guys, ang ginagawa ni Coco ay nginangata. Marami na siyang nasirang basahan. Hindi ko alam kung ito ay mangangata pa ni Coco. Kahapon lang ito guys dumating. At ayan. Ano ito guys? Parang dalawang pares pang lababo at ito ay pang sa CR. Tapos ayan, para may pamalit siya guys. Dalawa yung in-order ko. Ayan oh, ang ganda pala ng ano. Ang ganda ng design nito. O, di ba guys? Ano lang to nung ang binayaran ko dito sa dalawa guys ay parang 148 is yung dalawang pares. Ayan, ang ganda. Parang pangkusinang pangkusina talaga at ang ay pangpalit ko. Ayan, parang makakadagdag ito sa ganda ng aming kusina kahit hindi maganda yung aming kusina. Uunti-untiin ko nang i-make over yung aking kusina guys. Kasi nakakatuwa talaga mga mini vlog nila guys tungkol sa kusina, about sa kusina. Ayan. Sana ay kayo ay <laughs> nag-enjoy. Paano mag-i-enjoy? Ibasahan lang naman. <laughs> Paano mag-i-enjoy? Paano mag-i-enjoy? Basahan lang naman yung pinakita ko sa inyo. Guys, ang ganda. Mas mura ngayon ang mag-order-order sa Lazada, mag-order-order sa online kaysa bumili guys. Kasi minsan pag bumibili kami, para ang mahal-mahal. Pero pag nag-order kami, sabi ko, bakit ang mura? Kaya ano, mag-order na lang tayo kaysa bumili. Kasi ako hindi ako marunong tumawad. Hindi ako marunong tumawad. Tapos pagdating ko sa bahay, sasabi ko, eh bakit ang mahal nung nabili ko? Tapos sasabihin nila, ay oo nga mami, ang mahal nung nabili mo. Kaya ayoko na bumili talaga sa palengke kasi hindi talaga ako marunong tumawad. Sasabihin nila, eh, ganito yung presyo. Hindi naman pala yun ang totoong presyo. Kaya mag-o-order na lang ako guys. Order, order tayo. Ayan na guys, ang aking bagong basahan nilagay na. At itong aming aso dito ay umaali-aligid na sa likod. Naku, sana hindi talaga ngat-ngatin ng aming Coco.
O, di ba guys, nakakaganda kahit konti. O, ayan na si Coco. O, ayan na, hindi ko alam kung hanggang saan tong basahan namin na to. Maya-maya siguro ay luray-luray na naman na to. Oh my goodness, Coco! <laughs> Sabay alis. Oo, ang ganda sana kaso, oh, ayan, yung aking ano talaga mapangit na. Huwag kayong mag-alala guys, i-make over natin yan soon. Ayan, soon. Kasi pinasarado namin talaga ito kasi nga, ano, ayaw namin nang pinapasok yung ilalim. So, ayan ang i-make over ni Mommy Perly Vlogs. Ayan yung aming Coco. Ayan, tinatangay na na unti-unti. <laughs> Ayan na, tinatangay na unti-unti yung basahan. Coco, no! Takot naman sa akin yan, guys. Pag sinabi kong no, no talaga yan. Ayan na, guys, oh. Sa una, syempre, maganda, nakakatawa. Mga ilang araw na to, luray-luray na to. <laughs> Pero at least nag-enjoy tayo, di ba? Update, update lang kay Mommy Perly Vlogs. Si Mommy Perly Vlogs po ay palaging busy, guys. Pasensya naman kayo kung hindi ko kayo minsan napupuntahan kasi si Mommy Perly Vlogs ay lagi nang nagraraketera. Ayan, kami po ay busy ng raketera. Yung aking uniform, favorite ko talaga kasi mapresko to. <laughs> Mapresko. Mapresko kahit walang bra.
Ay, anti na lang.
Racket. Siyempre, pag nagraraket, minsan lang tayo makahawak ng cellphone, guys. Pag nakakahawak ako ng cellphone, guys, dot-dot lang ako sa mga nakikita ko nagla-live. Parang nagpe-present-present lang ako. Pero hindi talaga ako nakakasupport ng bonggang. Ang ginagawa ko na lang, guys, pag ako ay naka-live, piniplay ko na lang din kayo ng bonggang-bongga. At alam nyo naman, di ba? Napapansin nyo. At ako ay gabi na palagi nagla-live kasi guys, hindi ako makayaw-yaw kasi yung aking anak ay ang out na ay 9 o'clock. Nagbago na siya ng schedule. Ayun guys, maraming maraming salamat na lamang sa inyong pag-support-support kay Mommy Perly Vlogs, pagdalaw-dalaw niyo sa aking mga upload at pagpapaharang-paharang guys. Harang-harang lang, sapat-sapat na. At itong lahat ay ano, para sa ikaw unlad ng bayan. <laughs> Para sa ikaw unlad ng bayan. Hindi nga guys, hindi ako nagbibiro. Hindi rin. Maraming salamat sa lahat ng inyong mga suporta, sa lahat-lahat. At hindi ko na kayo kailangan isa-isahin. Alam niyo naman yung mga pinupuntahan ko. Yun talaga yung mga nagsusupport sa akin guys. Minsan nagpupunta na ako sa mga ibang nagla-live. Siyempre, paramdam-paramdam ng main channel. <laughs> Walang magawa. Coco, lika dito. Ipakilala ko lang si Coco ulit. Coco, ayan, lagi nang kikis kay <laughs> Mommy. Wait lang! Ah, Coco! Ang aming Coco, guys, ito ay napakalambing. Ang sabi ng aking anak, binili niya to para siya ay hindi malungkot. Pero <laughs> parang ako na yung naglilibang. <laughs> Kahapon pinaliguan ko to. Tapos, inorderan ng aking anak ng ano, ng isang kahon na pipad. Ayan, ang gastos, lahat ng aming gastos nasa kanya na. <laughs> Hindi na kami kumakain ng masasarap, nasa kanya na lahat ang aming budget. <laughs> Oh, ayan na. Bye na sa kanila. Bye! Mega love shout out sa mga supporters, sa mga nagsusupport kay Mommy Perly Vlog, sabi ni Coco. O, di ba kinikis pa ito ni Mami? Kasi bagong ligo to, kailangan tama kami. Nagtatawag siya. Gusto na rin niyang humiga doon sa kama. Enjoy, enjoy lang tayo sa YT, guys. Enjoy, enjoy lang. Huwag natin pilitin kung tayo eh <laughs> naninigas na yung kamay ka. Dut. Yung pagigising natin sa umaga ay ang hirap ng iganon, no? Kailangan i-close open, close open, close open, close open. At ibabad natin sa mainit na tubig, lagyan natin ng asin para yung ating kamay ay makadut-dut again. Kasi ito talaga sa umaga, guys, hindi na talaga, hindi ko agad maiganon. Kasi naninigas. Kadudut-dut, kaya kailangan ay close open, close open, <laughs> close open. Ay, pinatatawa ko lang naman kayo, guys, para kayo ay matawa naman sa aking video. <laughs>